Ito, pakala na ka.
Hindi, sa leeg.
Oo, rambutan yun. Hindi, wala
Mabubuhay ka pa naman. Try mo, tay.
Oo. Ayan o, bayog. Eh, kaso lang, dami tinik. Dami rin saluyot dito. So yung kumukuha kami ng kawayan, bayog, pang batangan ng bangka, kaso lang, ha? Ito, kaso lang, ano? Kaso lang wala rin mapili.
Wala. Maliliit. Mga bata pa.
Wala, bigo.
Isang parking dito, 20.
Sa kanila, 20. Pero pagka sa akin na, singilin ko lang 5 piso para dito sila parati.
Ah.
Malapit pa.
Oo, malapit na yun lang, oh.
Asang talo nga sila eh. Pagka naningil ako, ba't daw 5 piso? Sabi ni Aling Mirna. Sabi ko, wala naman puhunan dyan eh. Ano puhunan nyo? Hindi naman kayo namumulot ng basura. Di ba?
Hmm.
Kung sila yung puhunan galing
Tama. Ito nakatumba.
Ah.
Yan mga
Uy, tumalaksak.
So yun, at nakakuha kami ng pangbatangan ko. So nandun na yung isa, binuhat na. Tatlo lang. Pero maghahanap pa rin kami ng iba. Just na eh. Saan ka na? Ah. So nakahanap kami. Isa na lang. Bali tatlo na to.